Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer! Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Ikaw ba o ang mahal mo sa buhay ay nasa edad sixty pataas? Tandaan mo, habang tumatanda tayo, mas nagiging mahalaga ang mga desisyon natin sa hapagkainan. Para sa mga senior citizens dito sa Pilipinas, ang pagkain ay hindi na lang basta pampabusog, ito'y gamot o lason, depende sa ating pipiliin. Oo, alam natin na gulay ay healthy. Pero narinig mo na ba na hindi lahat ng gulay ay mabuti para sa mga matatanda? May mga gulay na nakakapalala ng alta presyon, diabetes, arthritis, o paninigas ng tiyan. Pero syempre, may mga gulay din na tunay na makakatulong, puno ng fiber, antioxidants, at nutrients na pangkontra sa pagtanda. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang apat na gulay na dapat iwasan ng mga seniors at ang apat na gulay na dapat isama sa regular na diet. Lalo na kung ikaw ay may diabetes, mataas na kolesterol, rayuma, o gusto lang maging mas malakas at masigla sa araw-araw. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Kaya simulan na natin! Dahil pagdating sa gulay, hindi ito tungkol sa dami ng kinakain, kundi sa tamang pagpili. Number one. Canned corn, dilatang mais. Matamis pero delikado. Ang mais ay karaniwang sangkap sa mga ulam at merienda natin, lalo na yung delata. Pero alam mo ba na ang canned corn ay isa sa mga pinakamasamang gulay para sa matatanda? Bakit? Dahil ang delatang mais ay mataas sa asukal at sodium na delikado para sa may diabetes at alta presyon. Mabilis magpataas ng blood sugar, high glycemic index, mahina sa fiber kumpara sa sariwang gulay, at madalas ay nakaimbak sa B P A-lined cans na maaring makaapekto sa hormones at kidneys. Isipin mo si Mang Kanor, sixty-eight years old mula sa Quezon City. Mahilig siya sa sopas at menudo na may delatang mais. Pero sa kabila ng pag-iwas sa soft drinks at matatabang ulam, mataas pa rin ang kanyang B P at laging bloated ang tiyan. Nang palitan ng kanyang misis ang mais ng ginisang sitaw at kalabasa, unti-unting gumaan ang kanyang pakiramdam at bumaba ang blood pressure niya.
Solusyon. Kung talagang gusto mo ng mais, piliin ang sariwa o frozen na walang dagdag na asin at asukal. O mas mabuti pa, palitan ito ng green beans, kalabasa o kangkong. Number two. Raw broccoli at kale, maaring makaapekto sa thyroid at panunaw. Ang broccoli, kale, at cauliflower ay kilala bilang superfoods. Pero sa mga seniors, kapag hilaw ang pagkain ng mga ito, may mga dapat bantayan. Ang mga gulay na ito ay mayroong goitrogens, natural na compound na maaaring magpababa sa function ng thyroid gland. Para sa mga matatanda na may mabagal na metabolismo o umiinom ng gamot para sa goiter o hypothyroidism, pwedeng makasama ito lalo na kung hilaw. Bukod diyan, ang hilaw na broccoli at kale ay matigas tunawin. Maaaring magdulot ng kabag, utot at constipation. Isang halimbawa si Aling Nena, seventy years old, na halos araw-araw nag-smoothie ng kale at hilaw na broccoli. Makalipas ang dalawang buwan, napansin niyang palagi siyang pagod, malamig ang kamay, at nanlalabo ang isip. Nang ipakonsulta, bumaba na pala ang thyroid hormones niya. Solusyon: lutuin ang mga gulay na ito, steam, saute, o ihalo sa sinabawang gulay. Bawasan ang hilaw na bersyon at idagdag ang mga pagkaing may iodine tulad ng itlog at nori, seaweed, para bumalanse. Number three. Eggplant, talong. Trigger sa rayuma at pananakit ng kasukasuan. Masarap ang tortang talong, pinakbet, at inihaw na talong. Pero ang talong ay kabilang sa nightshade vegetables kasama ang kamatis, sili, at patatas, mga gulay na maaaring magpalala ng arthritis at gout sa matatanda. Ang dahilan ay ang compound na tinatawag na solanine na maaaring magdulot ng pamamaga sa kasukasuan. Kung ikaw ay may osteoarthritis, rayuma, o pananakit ng tuhod at likod, maaaring isa sa sanhi ay ang madalas na pagkain ng talong. Tulad ni Tatay Greg, seventy years old na retirado sa Baguio. Araw-araw siyang kumakain ng pinakbet. Pero tuwing umaga, naninigas ang tuhod at namamaga ang kamay. Nang pinatigil ang talong sa kanyang diet, unti-unting lumiit ang pamamaga at nabawasan ang kirot. Solusyon: iwasan ang madalas na pagkain ng talong kung may arthritis. Subukan ang alternatives tulad ng sayote, ampalaya, o labanos. Number four. Raw spinach. Nutrient blocker na pwedeng makaapekto sa gamot. Popeye's favorite?
Oo. Pero sa mga seniors, ang hilaw na spinach ay may tinatagong problema, lalo na sa mga umiinom ng gamot sa dugo tulad ng warfarin o may kakulangan sa calcium at iron. Ang spinach ay mataas sa oxalates, nakakablock ng calcium at iron absorption, mataas sa vitamin K one, maaaring makaapekto sa blood thinning medications, at maaaring magdulot ng kidney stones kung sobra at hilaw ang kain. Solusyon. Kung kakain ng spinach, siguraduhing luto ito, steam or sauteed. At huwag sosobrahan, lalo na kung may iniinom na gamot para sa dugo. Ngayong alam mo na ang apat na gulay na dapat iwasan o bawasan ng mga seniors, tandaan, hindi lahat ng gulay ay safe para sa lahat. Ang mahalaga ay kilalanin ang katawan mo, alamin ang kondisyon mo, at piliin ang mga pagkaing makakatulong sa'yo. Kung may kilala kang lola, lolo, o magulang na nasa ganitong edad, i-share mo ang video na ito sa kanila. Minsan, isang simpleng kaalaman lang ang kailangan para makaiwas sa sakit at mapanatili ang lakas at sigla kahit may edad na. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.